Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng kanyang prangkang reaksyon si Cristy Fermin sa pambabatikos na natanggap ni K C Concepcion laban sa mga basher. Sa isang episode ng show ni Fermin ay ipinagtanggol niya si K C laban sa mga basher na bumabatikos sa pangangatawan nito. Mukha na raw kasing nanay ang aktres. At di rin daw pwede ito sa Vivamax.
May kalakihan siya, oo. May kalaparan, oo. Pero sapat ba naman para tawagin siyang mukha ng nanay? Eh, napakagandang nanay nito.
Sa kanya. Ay, oo naman, mm.
Diba? Hindi naman po papayat talaga si K C Concepcion nung inaasahan nating kapayatan na pwedeng pang Vivamax. Hindi natin talaga maaasahan yon dahil big bone po sila. Malalaki ang buto kaya hindi po talaga papayat ng husto na tulad ng inyong inaasahan.
Ibinunyag din ni Fermin ang pagkakaroon ng polycystic ovary syndrome ni K C na inamin na raw umano ito ng aktres noon.
Isa pa, meron po siyang polycystic ovary syndrome.
Mhm, eto yung P C O S na tinatawag.
Ah. Oo. Ito yung, uh, hindi naman ito sakit, kundi iniintindi ito ng mga kababaihan, di ba?
Mm.
Na nagkakaroon ng epekto sa katawan. Po pwedeng lumapad, lumaki, tumaba.
Yes.
Intindihin po natin na hindi naman po simple ang pinagdadaanan ni K C Concepcion at kung siya nga ay mukhang nanay, abay gusto ko nang maging anak niya pagkaganda-gandang nanay.
Ah, sure.
Anong masasabi mo sa balitang ito?